Ng mga hayop kayo. Mukhang mga kasinungalingan nyo. O, si Junel, nagbagsak na ng mas niya. Wala na. Ikaw, ikaw, kayo, kayo. Ay, Chris, ikaw. Ikaw. Chris na, ano, ano, na mahilig sa manghingi, manghingi. Ano, hindi mo pa mababagsak yung mas mo? Mas mo? Sayang lang, oh. Naging palamuti lang sa room, sa room. Ginawa mong putang na, ginawa mong ginawa display sa room, sa room. Ay, nagpuntangan ko. Ano, babanat pa kayo? Hindi na kayo babanat. Babanat. Kayo na, panay ang banat nyo. Banat nyo. Ano yan? Second lang, ito. Saglit lang. Mga, mga siguro mga, let's say pinakamatagal five seconds. four seconds. four seconds. Sabihin ako daw yung hindi tumatagal sa B C. Eh putang na mga I D ko nga naglalaro sa B C, sila lang yung sila lang yung sumisingit. Oh. Kahit, kahit sabihin na natin meron mga judge dito, B B men, B B men, B B men, B B men, ano? Ano? Ano pinagsasabi niyo hindi ako tumatagal sa B C, mga buwa ka rin niyo. Sila dito. Dito. Ayan, o. Ayan, o. Wala na. Nagbagsak na ng putang ina ng si ano, si Junel. Kanina, lakas ng loob ko, ano pinagbabala sa akin. Wala na. Patay-patayan. Ano? Ano? Ha? Kung babanat kayo, mga buwa ka rin, huwag sa Y M S G. Ha? Ayan, nagpapakilala na ako. Huwag sa Y M S G. Ako si Y M S G J R. Ha? Kung babanat kayo, siguraduhin nyo hindi makakaganti sa inyo. Yung alam nyo hindi kayo kaya. Yun ang, yun, yun ang banatan natin. Kaya nga eh, Las Vegas Connection, Sin City, baby! Ano, alam niyo ba yun? Ha? Ha? Alam niyo ba yung Sin City na tinatawag? Dito yun, sa Las Vegas. Ha? Alam niyo kung bakit? Cavite, oh, Cavite rin ako. Ha? Ah, yan. Ako isang sinilang at pinalaki na magulang ng tubong Cavite. Si Utol Ash, Cavite rin yan. Di ba, Utol? Basta mga taga Cavite, huwag yung basta-basta mabanggain. Mababait kami, pero huwag na huwag niyo mabanggain. Di ba, Utol Ash? Mga taga Cavite, huwag na niyo mabanggain. Mababait ang mga taga Cavite. Pero huwag nilang susubukan. Kita mo? Ano? Wala na kayo na wala. Wala. Nasa tabi na lang kayo. Puta. Oh. Isang oras na lang, papasok na ako ng trabaho. Eh, si Janelle, si Janelle, si, si, ano, si God, God.
Tatlo sila nagmas eh, tatlo ata. Kanina, kanina, pasok lang ako lang ako. Oh, yung junior ka. Junior ka. Pumasok lang ako, may mga may mga mas na sila sa room. Sumingit lang ako. Nakisingit lang ako sa room nila. Magmas. Oh, sabi mo si Chris, oh, nakikita ko sa ilalim mo. Oh, wala na, tanggal na naman. Laglag na naman. Ayan, ayan, oh, galing ba sa Y M S G yan? Chris, tapos Christ dati, Christ o Chris. Ah! <clears throat> Wala naman pala. Ano, di ba? Ako, maraming maraming galit sa akin, pero sabi ko, sabi ko, sabi ko, kahit anong plan ng nila sa akin, wala, Y M S G pa rin ako kasali. Y M S G pa rin ako. Iba eh, ibang, ibang, ano ko. Uy. Wala na. Junior gas. Yung ay, yung mga bot mo, wala na yan. Hindi na makaapak yan. Kita mo. Oh. Wala na eh. Hindi na umaapak yung bot mo. Umaapak sa ilalim. ilalim ko. Oh, di ba? Mga I D ko lang naglalaro sa B C, oh. Oh. So ngayon, kilala niyo na, alam niyo na ako. Ah, ah. Alam niyo na. Ako si Y M S G J R. Yan, napakilala na ako sa inyo. Ako yung binabanatan niyo kahapon kahapon pa. Binabanatan niyo ako kahapon pa eh. Dito sa room niyo. Pati yung tali, yung babae, binabanatan ako. Hindi ko na pinapa, hindi ko na talaga pinatulan ng sobra eh. Babae, babae. Ayaw masyadong patulan ng babae. Ano na? Nasaan pa yung si ano yung Mandirigma Bash Bash? Ngayon, Mandirigma, Mandirigma Bash, bumaba na sa akin. Kala ko nandito. Oh. Oh yeah? Oh yeah? Binugbog mo na si Bash? Bash? Mandirigma? Oh shit! Kailan mo binugbog yun? Kailan, kailan lang? Oh, putang ina mga puro bugbugin talaga eh. Puro bugbugin talaga. Mismo sa sarili nila rin binubugbog ang mga buhay. Ay, ay, utol, utol ba, Mel, gusto niyo mapakano sa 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 korte? Salita kayo.
Minura ka? Minura ka? Oh shit. Sa pinatulan mo na lang. Tapos binaon mo. <laughs> Wala, wala, wala. Wala. Pati pala si... Ayabang nung kahapon eh. Sabi sa akin, sa akin. Ikaw, huwag ka mag... Mag panayang ano mo dyan. Dyan. Eh, paano niya, sabi bumili ka ng program mo, sabi mo sa akin. Sa akin. Mag mandirigma pa. Mandirigma pa. Bumili ka ng program mo, wala kang wala kang wala kang pang mas. Ay, ko putang ina mo, babalik, babalik kita. Sabi ko na doon, babalik kita, putang ina, matsyempo kita, sana matsyempo kita, sana babalik, babalik. O puta na, wala na, wala naman. Sayang nga eh. Yan sabi sa, wala daw, wala daw akong pambili ng mas, wala daw pambili ng stock, mga ganun, wala akong pambili ng program, mga ganun. Yan sabi sa akin, putang ina niyo, mga gago pala kayo eh. Gusto niyo ng yabangan? Yabangan? Ha? Gusto niyo ng yabangan? Putang ina, dito ako sa Las Vegas, twenty-two dollars per hour ang sweldo ko. Ako hindi ako makakabili ng program. Program. Putang ina mga to. Tax ko, binabayaran ko five months. Five months. Ano? Ano? Sasabihin niyo wala akong ano, wala akong pera. Wala akong pera. Tinitira nila ako kahapon eh. Kahapon eh. Ano daw ako, yung hampas lupa daw ako, wala daw akong pera, wala akong pera, wala akong pambili ng ganyan, ng tools, mga ganyan, ganyan. Kahapon, tinitira ako. Tira ako. Wala na. Tama na yan. Baon na naman. Kawawa naman ito mga ito. Kahit saan na lang, baon, baon. Kanina pa ako rito, isang oras na ako mahigit, mahigit, men. Wala, kaya isang oras na ako mahigit dito eh. Isang oras na ako, men. Kanina pa ako dito. Sinasabi nila, second lang daw ako umaapak ng B C. Mga kasinungalingan talaga eh. Magagaling sila sa kasinungalingan eh. Pagbabalita nila, lalagay pa sa mga mass media. Oh, binaon ko si ganito, ng clan na ganito. Puta na, meron bang baon five seconds pinakamatagal na apak nila yung B C nila? Puta na to. Meron bang baon ganon? five seconds, pinakamatagal, baon daw yung kalaban.
Ano? Ano? Wala na. Ayaw na magsigaw.
Men, i-declared ko na ha.
Nahihiya na lang.
Declared ko na. Yan.
Ako, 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 ako. Sabi ko sa inyo, pag ang tao mayabang kayo, pag magyayabang kayo, ha, mga ampaw, lalo na yung S B nine, S B nine, the founder ng S B nine, sabihin niyo dyan, kung sino man yung, yung, uh, yung mga mayayabang sa inyo, huwag kayong magyayabang sa taong mas mayabang sa inyo. Ha? Huwag na huwag kayong magyayabang sa taong mas mayabang sa inyo. Lalapit lang. Hindi ubra yun. Hindi ubra yung uh, kayabangan ng taong mas mayabang sa inyo. <clears throat> Nagyayabang na yun. Clear pa ba ako? Clear pa ba? Clear pa ba ako? Clear tayo. Sabi ng uh, hindi ko nagtiwala.
Yan, pinatay na sila. <laughs> Pinaglamayan ng mga animal. <laughs>
Ah, ganun talaga. Oo, napansin ko rin, ganun na rin talaga. Ako din, ganyan din, ganyan din. Kaya, yeah, nga, siguro nga. Sa King of, yes, King of Spade, di ba? Yan, sa iba, sa ibang I D. Wala. Wala eh. Kanina pa ako rito, rito. Yung sinasabi na, binabanatan na ako, hindi naman ako tumatagal. Hindi raw ako tumatagal kanina. Mababa ka na lang, pre. Ako nga yung nasa B C na kanina pa eh. Sila lang yung nakikisingit eh. Paano yung babanat na hindi raw ako tumatagal sa B C?
Oo nga, kaya nga. Kaya nga. Nabanat sila kaya, seconds lang. <laughs> Kaya na pa ako, isang, isang, isang oras na, mag-isang oras na ata ako sa B C. Mag-isang oras na ako dito. Wala, si Rami na hinahanap ko eh. Panay ba? Panay ba? Kung sino, kung sino banggitin mo sa mga na yun, puro baon eh. Ultimo yung pinuno nila, baon eh. Ultimo yung founder nila, baon. Ano ba bang gagawin nyo? Pagtatagalin niyo ba yung clan nyo? Puro, puro kayo sa toxican, tapos ganyan, baon na baon naman pala kayo lahat. Ay, nako. Sus. Oh, yun, takbo na. Wala na, nagdahilan na. Nagpaliwanag ang buwara ng tanga. Nagpaliwanag ang gago. Nagpaliwanag. Matutulog daw. Mga puta. Oh. Sa kanya pala lahat yung mas. Tangina, ilang mas na yun. Ang dami. Sa kanya pala yun. Holy shit, hindi care. Oo, oh, kanya pala yung mga mas na yun. Men, kala ko dalawang tao yun. Pero si Janelle, nagmas din kanina eh. May mas na silang dalawa kanina dito eh. Sumingit lang ako eh. Kaya sumingit lang ako, nagmas lang ako, konti lang yung konti lang. <clears throat> Wala, nagdahilan na. Papaliwanag na yun. Nag-explain na yun sa barangay nila. O yun, binagsak na talaga eh. Kanya lang pala lahat yun. Ilan kaya yung minas niya na yun? Ang dami pa naman ng quiz. Sa kanya pala lahat. Siya pala yung junior gas. Siya pala yung junior gas. Bagay sa kanya yung junior. Kubit pa. Oo, anak pa niya.
The kind of play inside that far post. Steven Gerrard it is who just put something on it quite rightly to get it up.
Wala, wala na, nagdahilan na. Ayun o, tinakbo na. Comment. Hindi, oh, sige. Ano sir? Sir, Ng
Decent control from Nasri. Over.
Salamat, salamat Balatan. I love you too, Balatan. Alam ko naman ikaw yan.
It's firm. Welbeck
Alam ko ikaw yan.
Surrounded by blue shirts.
Alam mo naman tayo naman.
Possessed by
Tayo rin ang iba yung ano natin eh. <laughs> Baby, sa ano mo, mas, mas. Oh, wala, wala. Talaga na talaga kanina pa eh. Isang oras na ako dito, ako dito. Wala na, wala na.
Benzema.
Oh, kita mo? Y M S G na naman.
Desperate back
Y M S G na naman ng iba. Sariling room, pinag pinag pinaunang ampaw.
Yeah, out of place. And then he saw a challenge there.
Sa sarili nilang inuna.
Referee went straight to the spot.
Sa dealing room, pinaunang ampaw.
Ben Arfa.
Ano na?
Gerrard just nicked it away.